Sign here. Good luck on your Super B.
Right on, man. Thank you.
Have a good weekend.
Yeah, you too.
Yeah.
PINOY TRUCKER.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking. Keep on trucking. Okay, good morning. Merkules ngayon dito sa Canada and medyo lumalamig na siya. Kaya ang aming mga suot ay medyo makakapal na. Hindi ako nagrereklamo dahil ito yung pinakamagandang season. Hindi ako magdadrive ngayon, but meron akong trainee. Isang uh, bagong driver dito sa Paul's Hauling. But nag-start sa January, mag-upgrade lang siya ng uh, Super B, yung dalawang trailer. So bali ako yung naka-assign ngayon na magte-train sa kanya for three days. So magsasama kami ng tao na ito for tatlong araw. So tara, puntahan natin kasi nandito na rin ako sa yard. So napakagandang uh, season. Malamig. Hindi naman siya, hindi mo mafe-feel yung lamig basta kumpleto ka sa mga gamit sa iyong katawan.
Morning.
Good morning. Yo, what's up? Where are you up to? Red Lake? Wow. Uh, Mike, Mike Litwin?
Yeah.
That's good, man. That's a good run.
Where are you going?
Justin?
How's it going?
Good, yeah?
Not bad, man.
And also my paycheck.
No problem.
Thank you.
Not a problem.
So, sweldo na.
Takes to go to Red Lake.
Right?
How long it takes to go you? You could do it in one day with a big train, right?
Uh, one day, you can come back tonight if you want. But if you want, if you wanna sleep in your cab, then take your time.
Hey, Mark?
Arnie?
Yeah.
Ernie.
Ernie.
Hi. Hi. Nice to meet you, man.
Nice to meet you too.
You have your badge, right?
Yep.
Good. How long you been working with Paul's?
Mm, February?
February? So, okay, you know how to load. Bago ang lahat, kukuha muna ako ng kape. Kaya laging masarap sa umaga pag kape. Laging masarap ang kape sa umaga. Mali pala. Lalo pag sobrang lamig.
Okay, you ready? Let's go. It's cold. You're still uh, wearing shirts, eh?
Oh. You got your winter jacket on?
Huh? Oh, it's cold, man. <laughs> I'm not gonna teach you how to drive because I know you're a driver. Okay, so bakit napaka-importante ng pre-trip every morning? Para malaman mo kung merong mga sira ang truck, kung may kailangan palitan, kaya kailangan i-pre-trip. Nakikita mo yung isang driver? Yeah, nag-uh, air brake test. So dito hindi pwede yung pakangkaan, hindi pwede yung uh, tingin-tingin lang. Hindi. I-check mo talaga every morning to cover your ass. So tapos na siya mag pre-trip. Then uh, paperworks. Then punta na kami sa Esso para mag-load.
Door's open.
What's that?
Your door's open.
Door. So ito yung last part ng uh, gagawin ng driver. Ito yung pag-check ng uh, sensor. So bago ka lalabas dito, make it sure na meron kang green light. Kasi pagdating mo ng uh, Esso sa kargahan or sa Shell, kung wala kang green light, kung red dito or hindi ka nag-bypass ka, hindi ka dumaan dito, hindi ka makakapag-load, babalik ka dito para pagawa mo or magpapalit ka ng trailer. Hey guys, welcome back. So tapos na kaming magkarga. Uh, itong kasama ko, uh, truck driver na siya ng haul hauling. So bali upgrade lang yung ginagawa namin. Hindi siya bali tinitrain ko na uh, driver. Hindi. Bali na-train na siya, marunong na siyang mag-load uh, and saka unload.
sa fuel, pero hindi siya Super B. So ngayon, uh, bali ina-upgrade lang siya, sasamahan ko siya sa tatlong araw para after ng three days, uh, ma-certified siya sa Super B and makabiyahe na siya na sarili niya. So ang gagawin namin, i-deliver lang namin yung fuel papunta sa Sioux Lookout and balik sa Winnipeg. So ito nga yung ano, ito yung pag, pag uh, nasa sa Pauls Hauling ka, kahit pa matagal ka lang nag-drive and baguhan ka lang dito, dadaan at dadaan ka sa proseso. Hindi yung uh, kahit fifteen years ka na nag-drive tapos lilipat ka dito, sabihin mo na ipasok mo ako sa Super B, hindi ganun. So dadaan ka ng proseso. Yan. So kadalasan, hindi lang isa, hindi lang dalawa yung uh, ina-upgrade na Super B na dumadaan sa akin. Baliktad nga nangyari dahil sa halip na sila yung uh, mag-upgrade sa akin dahil ako yung dayo dito sa kanilang lugar. So ako yung nag-upgrade sa kanila, ako yung nag uh, uh, magiging trainer sa kanila kung paano gagawin. Hindi ko nga maisip kung bakit ginagawa ng company, bakit ako yung pinili na mag-train. Marami na, marami na mga local na taga rito na naisama sa akin. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, marami sila. So yun, uh, papasalamat na rin na pinili ng company na ako yung uh, gawing uh, mentor nila sa Super B. So thank you po, Hauling. Hindi ko siya, hindi ko sila tinuturuan paano mag-drive. Tinitignan ko lang kung paano nila i-drive ang uh, Super B. Then saka ako gagawa ng note para dun sa papasa sa opisina. So Diba? Uh, Bisaya, di ba? Lupit sila. Power kaayo. Alright, good morning. Uh, it's Thursday. Ito yung second day ng aming uh, training nung uh, truck driver na nag-upgrade ng Super B. So mag-start kami ngayon dito alas siyete na ng umaga dahil kahapon pagod na ako. Pagod na kami dalawa. So papunta naman kami ng Fort Frances ngayong araw na ito. Then bukas last day. Then bukas magkakaalaman kung papasa siya sa Super B, kung pwede na siya mag Super B by himself o kailangan niyang mag-retake. Alright? So abangan niyo. Okay, so second day, uh, Huwebes ngayon dito sa Winnipeg, Canada. So ito yung pangalawang araw. Bali kahapon late na kami dumating from uh, Sioux Lookout. Then nagkarga, uh, nag-preload kami para ngayong araw nito hindi na kami magpipila doon sa Esso. So bali driving na lang yung mangyayari. And yeah, last day bukas. Malalaman bukas kung makakapasa o hindi itong kasama ko. Pero baka magtaka kayo na bakit ako nagsasalita ng uh, Tagalog. Kinausap ko naman siya na sasalita ako ng sarili kong lingwahe. Okay lang sa kanya. So ayan yun, hindi nakakaintindihan. So ngayon ay ano lang, uh, driving mga five and a half hours papuntang uh, Fort Frances ngayong araw na ito. So bali yun nga lang, yung ginagawa ko, nakaupo lang ako dito, tinitingnan ko lang kung paano siya mag-drive. And yung mga, kasi Super B to, yung kalsada kasi hindi masyadong maganda dyan sa seventy-one. So titingnan ko yung mga corner, corner, corner. Malalaman bukas kung uh, papasa ba siya sa isang uh, Pilipino. Ano? Okay, so mamaya na lang ulit. Pag winter time, napaka-delikado ito. Grabe yung snow, tapos daming kurbada. Kaya dito tinitesting yung mga gustong mag-upgrade sa Super B.
Okay, so ito na yung last day ng aming uh, training sa Super B. Mala- malapit na rin kami sa Fort Frances. Then by Monday for sure. You're off on uh, four days, right? Uh, after tomorrow. Sunday. Then you'll back. You'll be back on Wednesday. So it's our last day. Then by Wednesday, uh, mag uh, Super B na siya by Iso. Sabi ko nga, pag uh, kahit matagal ka ng driver tapos papasok ka sa Pauls Hauling, dadaan ka sa proseso from isang trailer, then Super B. So dadaan ka sa mga training-training, hindi yung uh, diretso ka na agad sa Super B. Dito sa Super B, maraming work, maraming trabaho. Malalayo yung biyahe. Hindi naman gano, gaano kalayo, hindi naman pupunta ng Amerika. May Amerika kami but hindi ganun kalayo. Pero ang kagandahan lang, dahil nga ang bayaran dito sa amin ay kilometers, tapos per oras. So kikita ka talaga. Hindi mo kailangan mag uh, pumunta ng Amerika para magpapakahirap ng fourteen days or ilang linggo dun sa Amerika or ano, every night home, then kikita ka ng maganda. So ito yun lang, ito yung kagandahan dito sa Pauls Hauling. Kaya yung mga ibang driver dito, umaabot sila ng tag thirty-five years, twenty years, fifteen years. Kasi maganda yung sahod, maganda yung mga benepisyo. So baka nag-iisip kayo na bakit ako nagsasalita ng Tagalog na hindi niya naiintindihan. Sinasabi ko naman sa kanya na nagsasalita ako ng sarili kong lingwahe. Pero pag hindi naka-on yung camera, uh, nag-uusap kami. Then, Yun nga, yung aking English kasi ay ano lang, limited lang yun. Para lang yun sa mga kausap ko rin na English, no? Pero pag uh, nakikipag-usap na ako sa inyo, sa vlog, uh, Tagalog lang. Pero, yun nga, sabi, don't me. Okay? Don't me. Okay, so bali tapos na kami sa aming training. Pauwi na kami sa yard, malapit na. So ako na yung nagda-drive ngayon dahil pag nandun ako sa kabila, inaantok ako. So, mas gising ako pag nandito ako nakaupo. Sinabi ko sa kanya ako na mag-drive pabalik para buhay na buhay. So bali tapos na yung three days namin na training, uh, ride along, kumbaga. So ano yung verdict? Yeah. Pasado siya. Bali, meron siyang mga mali na ginawa. So, tinimbang-timbang ko yung situation, yung sitwasyon. Uh, mas nanaig yung kabutihan kaysa dun sa kung ibabagsak ko siya dahil sa kanyang ginawa, no? So, mas magaan yung loob na pasado siya. Pero okay naman, okay siya mag-drive sa kanyang uh, pag-load, uh, sa unload. Okay siya. Yun lang yung unang uh, gabi na hindi siya bumaba sa truck during sa pagkakarga. So pinag-isipan ko mabuti, tinitimbang-timbang ko yung sitwasyon. Pero yeah, pasa, okay na, okay na yun.
That's my wallet and keys there.
What?
And keys, yeah.
Ah, your keys?
Thanks.
So yun, kung gusto nyo mag Super B dito sa Paul's Hauling, alam na this. So hindi ko na pinakita yung uh, paglo-load kasi bawal yung pag-load uh, ng binibidyo mo, tapos yung pag-unload, hindi ko na rin pinakita dahil bawal.
Din. Ayaw kong makita, ayaw kong masilip na naman ako ng opisina dahil yung mga taga-opisina. Shout out nga pala kay shout out to Mister Roger Larocque. Larocque? Yeah, kasi mga nakaano sila, naka-subscribe sa channel. So nanonood sila. Kaya ayaw kong ipakita yung mga loading at saka unloading. Mahirap na, baka masita na naman ako. Are you working tomorrow?
Yeah.
Anyways, I'm gonna park my truck here for uh, truck wash.
Oh yeah. Truck emptying.
Yeah, it's busy, they're busy. No. So, what time is it? Uh, seven. nineteen hundred. Uh, uh, sign here. Good luck on your Super B.
Right on, man. Thank you.
Have a good weekend.
Yeah, you too.
Yeah.
Yeah.
Okay. Double check.
Yeah, I gotta get my coveralls in.
Oh yeah, your coveralls.
So yun, um, tapos na kami sa aming uh, tawag doon, aming training na three days. Bali, ang ginagawa ko lang, nakaupo lang ako doon sa side sa nakikita niyo sa video. Dahil ino-observe ko lang yung driving niya, tapos yung loading uh, procedure niya and unloading procedure. Sabi ko nga kanina, uh, hindi ko na pinakita sa inyo kung paano ko, paano siya maglo-load, paano siya mag-unload kasi medyo ayoko makita ng opisina. Okay, makikita ng opisina na nagbi-video ako during sa unloading. Pero yan, nakikita ko okay naman. Uh, sinusunod niya yung uh, product tag to product tag sa customer. Then yung proper procedure ng pag-unload. So okay naman, kahit nga meron siyang ginawang mali nung first night after ng aming first delivery, meron siyang ginawa nung first night na hindi siya bumaba sa kanyang truck, nandun na siya, dito na siya nakaupo, ako naglo-load. So iniisip ko that time na gusto ko siyang ibagsak, gusto ko siyang i-terminate yung training dahil nga sa ginawa niya, but uh, inisip ko na mabuti, tinimbang ko yung mali at saka yung tama na ginawa niya. So mas nanaig yung tama, hindi ko tiningnan yung mali niya, tiningnan ko yung mas maganda niyang ginawa. So nas, nan-, nanaig yung tama, okay? So pinasa ko siya. So pwede na siya mag Super B, kagaya ng ginagawa namin na dalawang trailer yung hatak namin. So by next week, uh, magsusuper B na siya. Kasi iba ang bayad dito, mas magandang bayad pag Super B. Tapos ay mas mahaba yung mga biyahe, mahaba yung kilometers kasi nga maramihan yung order ng customer. Tapos pagpapasok ka ng Ontario, iba yung bayad, may additional kaming bayad sa Ontario kasi nga ang kalsada dyan ay zigzag, so may additional kaming bayad doon. So yun, uh, yeah, at least ngayong week na ito ay nakagawa ako ng maganda para sa aking kapwa driver, no? Hindi ko siya dinown, hindi ko tiningnan yung mali niya, mas tiningnan ko yung tamang ginawa niya. So which is good, di ba? So happy ako ngayon na natapos namin to. At least ay yeah, makapagsimula na siya. So yung mga susunod, uh, si Paring Nat, uh, si Paring Nat nagsusuper B na, but I don't know how, paano siya mag-drive o paano siya mag-load dito sa sa fuel at saka mag-unload sa Super B. So ano lang kayo, stay tuned lang kayo dito sa channel natin, no? And yeah, gusto ko lang palang i-shoutout, isa lang muna. Kasi hindi ko pa na-screenshot yung mga gusto mo pa shoutout. Shoutout nga pala sa lahat ng mga nanonood na mga crew or yung mga nagtatrabaho sa Seafood City dito sa Winnipeg.
Shout out po sa inyo. Salamat po. Pag pupunta ako dyan, bibili ako, bigyan niyo akong discount, okay? Kahit yung mga karne-karne lang, masarap na yun. So yun lang, ah, Friday ngayon ng hapon. Then Saturday bukas, of course. Ano bang kasunod ng Friday kundi Saturday? Uh, weekend off, wala na akong oras, wala na akong driving time na pwede kong gamitin para makabalik ako sa sa Fort Frances. So magsisimula ulit ako baka by Sunday na or Monday. Maka-reset ako ng thirty-six hours para meron akong panibagong seventy hours again para sa next week. Dahil ano na, uh, hindi pwedeng tuloy-tuloy ang biyahe dito. Kailangan susundin mo yung uh, hours of duty dito sa Canada. So yun lang, maraming maraming salamat doon sa mga nag-likes, doon sa mga nagkomento, doon sa previous na vlog, sa video. Maraming maraming thank you sa inyong lahat. And keep safe and keep on trucking.
Pinoy Trucker.
I keep on trucking. Keep on trucking. Yeah, I keep on trucking. Keep on trucking.